Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Bibisitahin natin ngayon tong breeding pen ko. Meron ulit itlog. May bagong itlog ulit yung mga inahin na nagpisa. 2 weeks pa lang ang mga yon. Pero itong mga nanay nila ay nangingitlog na ulit. At nangitlog na rin yung bago kong inahin. Maliliit pa nga lang ang itlog niya. Pasensya na sa daliri ko ha, kasi pag farmer, marumi talaga ang kamay pagka hawak-hawak ng, alam nyo, linis dito, linis doon. Paghapon na, tsaka lang nalilinisan ang daliri. Kaya kailangan pag farmer ka ay hindi ka maarte, dahil kung maarte ka, hindi ka makakahawak ng marurumi dyan sa poultry. Siyempre, hindi mo naman dadakot-dakutin yung mga ipot, no? Pero hindi mo natatanggihan na medyo marumihan ka minsan. Kung minsan kumukuha ka ng itlog na nakakahawak ka ng ipot na aksidente, mga ganyan, no? Pag titingnan mo yung mga baki nila. Kaya pasensya na kung makikita nyo marumi ang daliri ko. Yan, itlog ng ano na yan, itlog ng bagong inahin. Pero meron yung nangitlog na yung dating nangingitlog na, kasi inalis ko yung baki dito dahil hindi nila ginagamit. So lilinisin ko yon, ililipat ko ng lugar dyan sa mas mataas na yan, oh. Lalagay ko dyan sa may pako na yan. Kasi yung baki na yon, tinanggal ko kasi maluwang ang mukha. Yung parang walang ganito, oh. Yung walang space na ganyan. Parang diretso lang. Malalaglag ang itlog talaga doon. At hindi masyadong successful ang hatching doon sa mga baki na yon nung pinapagamit ko yon. Kaya baka bibili ulit ako ng iba na ganito ang mukha. Usually ito binibili ko sa mga taga-Pangasinan na yung mga umiikot dito sa amin. Pag nakita ko sila, pabili-bili ako ng isa, dalawa, ganyan hanggang nakakaipon ako. Yung iba pinahingi ko na dun sa pamangkin ko dahil nagmanok din. Ito yung upgraded hen ko na mula nung February nga, nangitlog na, na hanggang ngayon, nangingitlog pa rin, hindi siya naglilimlim. Siyempre, meron din siguro siyang broody characteristics, no? Kaya lang kasi, kinukuha ko araw-araw yung itlog niya. At minsan, ang rason kung bakit hindi maglilimlim ang mga manok, no? Na kahit broody sila, hindi sila maglilimlim dahil everyday na nakukolekta ang itlog nila. Pero, yung iba, kinokolekta ko rin ang itlog nila noon. Yan, oh. Yan, yan. Kinokolekta ko ang itlog niyan araw-araw kasabay ng inahin na yan. Ito. Kasabay ng inahin na to. Pero naglimlim siya nung April. Kaya May sign na maglilimlim siya. Pero ito, wala akong sign na makitang siya ay maglilimlim dahil usually pag ang inahin about to limlim na, no, yung balahibo niya parang mga nakatayo. Tumatayo yung mga balahibo niya na parang laging magagalit siya, ganon. Pero ito, wala talaga. Kalmado pa rin siya at araw-araw na nangingitlog. Lalampas man lang ng ano yan, ng araw, no? Pero isa, dalawa, ganyan. Tapos itlog ulit, diretso na. Yung nanay nila pinakamatanda, no? Hanggang ngayon, mataas pa rin ang production niya at siya yung may-ari ng itlog na yan. Ito naman, yung parang medyo orange na yan, yan yung bago. Yan yung may-ari ng itlog na maliit. So, first time niyang mangitlog. Matangkad din siya. Bata pa yan. 4 months pa lang niya ngayon. Pero, nag-start na siyang mangitlog. At ito, yan, yung isa na yan, yung masipag maglimlim. Nakita ko kahapon, ano rin siya, nakaupo na rin sa baki, pero nakikidoble na naman siya. Kaya, mamaya magkakabit ako ng ibang baki. At tinitingnan ko kung paano ko gagawan ng paraan na, ito oh, alam niyo yan? Para na akong ano, para ako talagang karpentero, laborer, lalaki, ganyan. <laughs> Lahat ng trabaho na dapat panlalaki, no, ginagawa ko na. At tinitingnan ko ang possibility na malagyan ko ng baki pa itong line na yan. Yan, yung, ano, pero hindi ko alam kung paano kasi galva na yan dyan, no? Pero alam niyo naman, siyempre nagiging karpentero na ako minsan, laborer, ganyan, karamihan. Magagawan ko ng paraan yan kung paano. Kasi ang mga ito, about to, ano pa lang, magti 3 months pa lang sila, no? Pag maabot na nila yung 3.5 months, ano na, ilalagay ko na sila dun sa breeding pen. 6 ang mga ito na iniwan ko. So, gagawin ko sila lahat na inahin. At i-crossbreed ko sila dyan sa RIR rooster na pagka ano, kasi <laughs> cockerel pa lang ito ngayon <laughs> kasi nga 3 months pa lang sila. Ang kinaganda kasi ng upgrading, lalaki ang katawan ng mga kiti na mapoproduce at lalaki rin yung size ng itlog. Yung itlog na to, minsan tinatabi ko sa itlog ng RIR. Alam nyo, hindi halatang itlog ng native chicken kasi nga yung kulay niya ganun din. Tapos yung size niya halos ganun din. Kaya parang ano lang din, parang RIR. Kaya pwedeng magbenta ka rin, no? Tapos yung itlog ng native na yan, tingnan nyo, hindi halatang itlog ng native yan kasi nga ang kulay niya ay parang itlog din ng ano, RIR. Yung size din niya. Yung rooster ko na native hulo, maganda rin yung lahi niya kasi alam nyo, kahit na may lahi siyang native, ang mga napoproduce na kiti, kagaya ng mga nandun sa brooder, mabibigat, malalaki din. Lalo na kung na-cross doon sa RIR at saka doon sa Australorp. Meron pa akong inaabangan na bibilhin. Pero alam nyo, sa pamangkin ko ako bibili ng Shamo.
Yung Shamo na inahin. Hindi ko lang alam kung crossbreed na yon or puro, pero meron akong nakikitang mga manok niya na malalaki. Magandang i-cross yon dun sa mga alaga ko pa rin. Para hindi masyadong ano, alam niyo yon, pag inbreeding kasi, pagka malapit na, eh, hindi maganda. Diba? At hindi ako nagpapatagal talaga ng rooster. Kaya kung napapansin ninyo dun sa mga previous video ko, ilang rooster na yung na-feature, <laughs> yung inilagay ko dun, di ba? Tapos ito iba na naman. So inaalis ko talaga yung rooster kung hindi ko na siya kailangan. Na kahit na maganda pa yung ano, yung capability niya na mag-breed, no? Eh, meron isang rooster na papasok, inaalis ko na talaga siya. And yung mga RIR na yan, kaya nandyan sa loob yung native hulo na yan, may nag-ano sa akin, nagpapaipon ng itlog. Pero sabi ko sa kanya, kung gusto mo, crossbreed. Kasi wala na yung rooster ko na, ano, na malaki. So, hindi pa naman pwede yung cockerel ko doon. Oh, so, kung gusto mo cross, sabi ko. Eh, gusto naman niya kasi daw matibay. Ito ang tandaan nyo pala, no, yung mga bagong farmer, no. Minsan kailangan natin ng tiyaga. Minsan kailangan natin ng pasensya. Kasi alam nyo, may mga manok na pag bagong mangitlog, hindi nila alam kung saan sila pupunta. So, parang yan, oh, nandun ang itlog niya sa kabila, pupunta siya dyan. Kaya tinuturuan ko siya, kaya ako nandito sa loob dahil inaabangan ko siyang ano, pupunta sa baki. Para pagka nakaano na siya, yung malapit-lapit na siya maglabas ng itlog, inililipat ko dun. <laughs> Para pag naglimlim siya, dun na siya. Pero yon, talaga sarili naman niya yon, yung upgraded na yon. Hanggang dito na lang muna tayo, no? At sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga sharer o ang mga nagko-comment. At patuloy nyo sanang subaybayan ang channel ko at patuloy sanang i-share ang mga video ko para marami pang mga ma-inspire at matutulungan mga tao sa pamamagitan ng video ko. At sana pagpalain tayong lahat.